Hi mga Cubs! Tignan niyo itong bulaklak na ito. Napakaganda niya. Super ganda ng kulay niya. At talagang na-attract talaga ako, mga Cubs, sa ganda ng bulaklak na ito. Tignan niyo. Super, super ganda niya. At na-inlove talaga. Sadyang napakasimple pero napakaganda talaga. Paulit-ulit. Sobrang ganda. Kasing ganda ko. Okay, charot. Charot lang. Huwag ma-high blood. Joke lang yun. So, joke-joke lang yon, guys. So, ayan yung panahon namin ngayon dito sa Kiel. At kami pupunta sa free concert. Yes, guys. Tamang narinig nyo, free concert. At ayan, nakita namin itong parang sabit-sabit na duyan na gustong-gusto ko talagang itry. Itry ko talaga to to the highest level. Oo. Maghanap lang ako ng makakasama. Kasi yung mga kasama ko ayaw nila, natatakot daw sila. So, kailangan ko ng makakasama. So, yan guys, tignan nyo. Napaka-thrilling naman nito. Gusto ko siyang subukan. So, malapitan ganyan. So, super zoom lang yan sa iPhone. Kung titignan nyo, napakalayo. Zoom out ka pa, zoom out, zoom out, zoom out, zoom out. Ayun, ganyan siya kalayo. So, ayan. Lapit na kami sa free concert. So, ang makikita nyo na susunod na video is doon na sa concert. Of course, it's free. Wala kaming ginastos niyan kahit singkong duling kasi libre. So, yan. Gusto ko din i-try yun kahit maraming beses ko na siyang i-try. Ayan, nasa concert na kami, guys. At panoorin na namin si Leonie. Leonie is a German singer-songwriter. At maya-maya, lalabas na si Leonie. At kami nandito, ayan. So, ayan muna si Malik Harris. Siya muna yung nag-perform. Then, mamaya-maya, pagkatapos ni Malik Harris is susunod na si Leonie. Crush ko yun, guys. Si Leonie kasi, apakaganda niya. Parang manikin. Ayan na, malapit na siya. Nagka-countdown na. Kasi si Leonie na ang susunod. So, ingat-ingat lang tayo rito para tayo ay hindi, alam niyo na, mapalo kay YT. So, shortcut ko na lang siguro yung mga ibang music para hindi tayo mapalo. So, yan. Ayan si Leonie, guys. Yan si Leonie, napakaganda. Muntik na kami magkasing ganda. Lamang lang siya ng 10 ligo. Charot! <laughs> Napakaganda talaga niya. Walang halong etchos. Crush ko yan. Girl crush ko yan. Napakaganda niya talaga. So, ayan na. Kakanta na si Leonie. So, yun na. Kakanta na siya. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Haba ng intro. Sorry. Pero ayan na talaga. Oh. Diba ang ganda niya?
My feelings like my liquor bottle.
It's 10 a.m., don't think I can get up. I need to get on top of all this stuff. What's on my mind? It's like an empty space, got time eyes for all day and night. All day and night. Heute Abend zusammen! Angels come out in the pain, but nothing takes the pain away. Blood is
At dito pauwi na kami, maaga kami umuwi kasi nga umuulan para hindi na kami maano masandwich sa mga tao. So yun, pauwi na kami kasama si Nessa at may tinuturo pa daw siyang parang party sa bandang doon. At sa bahay naman yung aming bisita nagdala ng napakagandang bulaklak. As usual, kasing ganda ko na naman. Charot! Charot lang yun. Huwag ka ma-high blood. Joke lang yun. So yan. Dala ni Rainer yung kaibigan namin. So, nakyutan lang ako kasi mahilig talaga ako sa mga bulaklak, guys. So, yun lang mga Cubs. Thank you for watching. See you on my next new vlog. Bye!